So yun mga kabay totords, magandang hapon sa inyo, no? Welcome to my YouTube channel mga kabay totords. Yun, dito tayo sa Pagadian Fishport mga kabay totords, kung saan bali yung isang service mga kabay totords yan, lalaot ulit, no? Yan, bali yan, piniprepare nila. Yan, magkakarga sila ng bigas mga kabay totords, no? Shout out pala sa bigasan natin, no? Sobrang mahal ng bigas ngayon mga kabay totords. Yan. So lalaot sila mga kabay totords. So ito yung i-update natin ngayon, no? Tapos mamaya pala may dadaong mga kabay totords. Tapos itong isang service sa likod ko, yan, dumaong yan kahapon. Tapos mamaya may daong ulit mamaya mga kabay totords. Tapos ito palaot. So tara mga kabay totords, no? Yung palaot mga kabay totords, yan. Itong service na to, no? So bali ito pala yung service na mga kabay totords, yung yung unang sinakyan ko na papunta sa laot, no? Nung sumama ako sa laot mga kabay totords. Itong service na to, ayan. So bali yan dyan na yung mga gamit. Nanay, ice gaw? Wala pa. So wala pa yung yellow mga kabay totords, no? Ayan. So ito yung lalaot na service. So dito na yung ibang gamit nila mga kabay totords. Tapos yan yung lumaot kahapon, yan, yung nasa tapat. Tapos mamaya may dadaong mamaya mga kabay totords. Yung service na may katig, yan yung tinatawag sa amin na pakan mga kabay totords. Yun yung may katig na service, no? Bali na flex ko na din yun mga kabay totords. So ito yung looban, no? So ito yung pilot house mga kabay totords. Yan. Yan. Ito yung unang sinamahan ko o yung first experience ko mga kabay totords nung sumama ako sa laot, no? Para mag-vlog tayo doon o mag-content tayo doon. Pero yun, sa kasamaang <laughs> palad, tayo, <laughs> nalasing tayo doon mga kabay totords. Pero okay naman, nakauwi naman tayo ng ayun. Ayan. So dito ako nahiga nun mga kabay totords. Yan. Dito ako nahiga. Yan. Tapos yung kapitan dito nun. Dito nahiga yung kapitan mga kabay totords, no? Oh. Ayan. So ito yung pilot house niya. Tapos yung kwarto niya mga kabay totords. So higaan ng mga tauhan, no? Ayan. So tara, tingnan natin dun sa kabila. Oops. Ayan.
Yan. So ito yung kusina. Yan. So ito yung pinakakusina nila mga kabay tutors, no? Yan, yan yung lutuan, no? Tapos yung engine room. Yan, dito yung engine room. Yan, sakto lang yung laki mga kabay tutors na yan. Yan. Tapos yung CR nila ito. Ito yung CR nila mga kabay tutors. Ay, sobrang. Ito yung CR nila. Yan. Tapos nang sumama ako mga kabay tutors, dito kami nakain. Yan, dito kami nakain mga kabay tutors, no? Nung ito yung unang bangka talaga na service na unang experience ko sa paglaot mga kabay tutors, no? 3 days tayo dun. Yan. So yan. So ngayon, lalaot sila ngayon ulit mga kabay tutors. Sana biyayaan sila, no? Yan. That's first time ko din dito naligo ng mga kabay tutors. Dito ako naligo. Ito yun. Yan. Bali malinis na tubig to mga kabay tutors. Dito ako naligo nun. Yan. Yan. Ito yung mga budiga. Yan. Hindi na masyadong kalakihan yung budiga mga kabay tutors na yan. Yan. Dito tayo sa Pagadian Fishport ngayon mga kabay tutors. Sobrang linaw ng tubig ngayon. Yan. Napakaganda ng panahon ngayon mga kabay tutors, no? Hindi masyadong mainit. Chill lang. Pero yung yan. So yan yung lumaot. Ay, lumaot, I mean, ano, dumaong mga kabay tutors yung service na yan, no? So dyan tayo galing ngayon. Yan. Tapos ito yung Pagadian Fishport mga kabay tutors. Yan. Tapos ito yung bunggo na ano, na fish car yung bumiyahe tayo. Ito yung sinakyan natin o pinagkargahan natin ng mga isda. Kung saan ito nagbibinta sa ibang lugar mga kabay tutors. Yan. Yan, napakaganda ngayon na ano, panahon. So yun. Yung mga ganyang mga bangka mga kabay tutors, no? Yan yung may mga kawayan na ano, yung parang mga ano ng gagamba. Ayan yung tinatawag sa amin na tapay-tapay. Yan. Hindi ko lang alam sa kung sa inyong lugar, no? Kung tapay-tapay din ba tawag sa inyo diyan. So tara mga kabay tutors, punta tayo dun sa ano, sa bangka na service yung ano, yung lumaot kahapon. Yan. Bali yung bangka na yan mga kabay tutors, yung service, no. Tapos ito na yung palaot ngayon mga kabay tutors. Yan. Yan yung palaot ngayon. So ngayon dito tayo sa ano, Ito yung dumaong. Yan. Ito yung dumaong mga kabay tutors. Bali tapos ng ano, tapos ng maghango kahapon. Tas kinontinue kanina. Tas ngayon may tira pa mga kabay tutors, ilo-loading yan, no. Yan, yung tira ilo-loading yan mga kabay tutors. So may loading mamaya, may biyahe yung fish car. Yan, siguro isang truck lang o isang fish car lang mga kabay tutors. So update na lang tayo mamaya pag nag-loading, no. So yan.
Naglisod mga bilar-bilar mga nagpanguan.
Kani? Yung tatay ni?
Oh, nagbilar-bilar mga nagpamusit.
So yun, maulan na hapon mga kabay tutors, no. Ayan. Bali hindi pa nalaot yung isa. Hinantay mo na lang yung ano, yung yellow mga kabay tutors. Yan, para makaabante na sila, no. Tas ito yung ano, yun, biglang lumakas yung ulan mga kabay tutors, oh. Lakas ng ulan. Grabe, maulan na hapon. So wala na, patapos na tayong mag-loading mga kabay tutors, no. So ibabiyahe ito. Ayan, ibabiyahe ito mga kabay tutors. Mga kabay tutors, no, tapos na tayong ano, mag-sizing, tas nalagay na din sa mga box. So ikakarga na lang mga kabay tutors sa truck, yan, yung sa fish car, no. Yan.
So, ibibiyahin nila to sa ibang lugar mga kabay totords. Yan. So, yan na. Ayan na sila, oh. So, tamang karga muna sila mga kabay totords. So, update na lang tayo pag ano, nakarga na lahat, no? So, sige mga kabay totords. Yan. So, hinatid na nila yung ano mga kabay totords, oh. Yung sizingan, yan. Yung lagayan ng kung paano mag-sizing mga kabay totords. Ihatid nila sa bodega. Yan. So, tamang hakot pa rin sila. O karga sa truck mga kabay totords. Yan. Ah, grabe, paspaso eh. Grabe, bilis ng labor na to mga kabay totords. Yun, oh. Grabe, tinatakbo-takbuhan lang. Oh, yun, oh. Oh, oh. Ah, grabe. Ah, <laughs> oh, ah, grabe. Yun, oh. Oh. Ah. <laughs> Grabe, bilis. Grabe mga kabay totords. Grabe. Bilis ng labor na to mga kabay totords, no? Yun, oh. Grabe, nakakabilib to, oh. Yun, oh. Grabe. Oh. Ah, grabe. Ito, nakakamiss tong labor na to mga kabay totords, yun, oh. Hindi sayang yung oras dito mga kabay totords. Grabe. <laughs> Oh, vlog to, vlog. Ah, ano ah. Oh, so yun na mga kabay totords, no. Highlights to, pang highlights. <laughs> Yan na naman si Torch mga kabay totords, yung labor, yan, oh. Grabe talaga mga kabay totords. Sulit na sulit to mga kabay totords, no. Pag ito yung naging labor talaga lahat, no. Dapat ganito lahat ng labor mga kabay totords, yan, no. Grabe, oh. Grabe, walang sinasayang na oras mga kabay totords, yan, no. Tinatakbo lang niya, yan, oh. Grabe, yan. 35 kilos to mga kabay totords, ha, plus yellow pa. Grabe mga kabay totords, grabe, oh. Ah! Grabe. Huh! Ah! Meron pa mga kabay totords. Grabe, oh. Nakukulangan pa, oh. Isa. Paspasin pa na inyong tigdaog ninyo, eh, no? Sa paspas inyong kano? Tigalsa. Oh. Ah. Grabe mga ka. Oh, grabe. <laughs> Kano. Sana bilis mga kabay totords. Wala, napaisa. Yan, may isa pa mga kabay totords. Eh, buta na ako ka ng tubig na ba? Hmm? Grabe, oh, nakukulangan, oh. Yan, oh, oh. Oh, grabe. <laughs> Grabe ko mga kabay totords. Yan, oh. Oh. Tapos, oh, uy, uy, wala na? Ah? <laughs> Busy. <laughs> Grabe mga kabay totords, no? <laughs> Mura kami gikapoy ato, Tords, ba? <laughs>